Hi, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Eto't nag, uh, nagbabaklas ako ng mga sirang electric fan. At ito nga, yung makina, itong makina ng electric fan, nahirapan ako na ito ay gamitan ng mga tools. Uh, ano na, nagkinalawang na kasi. Kaya mapipilitan ako na gamitan ito ng grinder para mabaklas ko ito, para makuha ko yung ano nito, yung makina nito. At may merong kaunting tanso na nasa loob nito, kaya yun ang aking kukunin. Kaya ito at babaklasin ko muna. Salamat mga minamahal kong mga taga-subaybay. Thank you for watching. Mabuhay po.